Binigyan ng pagkilala ng Cotabato City Police Office ang iba't ibang stakeholders at mga katuwang ng ahensya sa pagganap ng kanilang tungkulin at pagpapatupad ng kanilang mandato. Isinagawa ito ngayong araw bilang bahagi ng selebrasyon ng ikatatlumpung taon ng Police Community Relations Month. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sa tema na, "Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka." Isinagawa sa Cotabato City Plaza ang culmination ng thirtieth Police Community Relations Month twenty twenty-five. Ginawaran ng sertipikasyon ng pagkilala at pagpapahalaga ang iba't ibang stakeholders na naging katuwang ng ahensya sa pagganap sa kanilang tungkulin at pagpapatupad ng kanilang mandato. Kabilang dito ang force multipliers, non-government organizations at stakeholders, partner agencies at media kung saan napabilang ang IMINDS Philippines. Iginawad rin ang mga individual na parangal gaya ng Outstanding P C R P C O twenty twenty-five, Outstanding P C R P N C O twenty twenty-five, Outstanding Salam P N C O twenty twenty-five, Outstanding F J G A D P C O twenty twenty-five, Outstanding N U P twenty twenty-five. Panauhing pandangal naman ng aktibidad si Vice Mayor Johair Madag. Ayon sa opisyal, nakikiisa ang Sangguniang Panlungsod sa adhikain ng kapayapaan, kaunlaran, may malasakit na pamumuno at may puso.
In the spirit of Bagong Pilipinas, we stand together to reaffirm one truth, what our police truly desire. It is not just discipline or order, but a community that lives without fear, thrives in peace. Sa pagtatapos ng Pilipi, uh, ng Police Community Relations Month, muli nating kinikilala ang ugnayan ng pulis at pamayanan sa pundasyon ng ligtas at maunlad na lungsod. Ang ligtas na pamayanan ay bunga ng bukas at komunikasyon, pagkalinga at pagkakaisa. As public servants, we are not called to model not only strength, but dignity, not only in leadership, but empathy. The P N P has shown us that policing is more than enforcement. It is human connection, cultural respect, and moral courage. Kami po sa Sangguniang Panlungsod ay nakiisa sa inyo, sa inyong adhikain ng kapayapaan at may katarungan, kaunlaran na may malasakit at pamumuno na may puso. Mabuhay ang kapulisan na may dangal, mabuhay ang Cotabato City na ligtas, mapagkalinga at makatarungan sa bagong Pilipinas.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.